Hello mga guys! Good morning, good evening! So guys, magpapala tayo ng snow ngayon. Kasi three days akong hindi nakapagpala ng snow dito sa harapan. Kasi pumasok ako. So ngayon, uh, hindi na kami pinapasok kasi uh, minus forty. So guys, minus forty ngayon dito sa Canada. Almost three days nang ganito yung weather dito. Kaya ngayon hindi kami pinapasok para siyempre safe sa daan. So yun guys, kailangan makapal yung jacket natin paglalabas tayo. So nag-una nagbunit na ako ng medyo manipis, bubunit pa ako ng isang ano dyan. So yan guys, yeah, another sack. Yung baby ko gustong sumama sa labas pero hindi siya po pwede kasi mapuprosin yung ano niya, paa niya, kamay. So yan. So ito guys yung boots natin. Ito talaga pang minus forty talaga ito. Hmm. Ayan mo. Oh. Diba yan? Oh. So yan. So ito gamitin natin, di ba? Pang minus forty. So itong anak ko, hindi ito kasama. Oh. Dito lang siya. Kunin natin yung bag natin. Ito. Ito. Saka ito. So guys, bali, gamitin natin ito pang ilalim. Hindi ko alam kung kaya ng cellphone. Baka malubat yung cellphone kasi minus, minus forty. So ito. Guys. Kapal na yan. So mag-shovel ako dito sa harapan kasi maliit lang naman yung shovel ko. Tapos didiretso tayo sa sasakyan, titingnan natin yung sasakyan kung mag-start. So, kasi may pupunta kami mamaya. So syempre kailangan natin mag-gloves.
Dua.
Yan, siyempre another gloves.
Dua.
Yan.
Dua.
Tapos meron pa akong isang, yan guys.
So, hindi na ako maglalagay ng scarf. So yun guys. Pero titingnan natin kung kaya sa labas yung cell, ano ah, yung camera, kasi baka mamaya malubat yung camera kasi sobrang lamig. Yan. Ayos! Para tayo astronaut, lalabas! Ta, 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 ta! Just hi. Hello guys! Just hello guys! Okay guys, tara. Punta tayo sa labas. Ganito sa Canada. Sabi nila masarap mamuhay dito. Masarap nga, pero pag ganito kalamig, hindi masarap. So yan guys, oh. Hindi, hindi naman masyadong makapal, kaya lang sobrang lamig talaga. So yan din sa shovel natin, konti lang. Tinanggal mo na. Shovel. So yan guys, oh. So yan guys. So yan guys. Ang problema guys, ninakaw yung ano natin. Ninakaw yung shovel natin. Wala na. Wala na yung shovel. Hindi guys, dito, sorry. So yan guys, shovel tayo. So yan guys, shovel tayo ngayon. So, so So yun guys, ito ang kagandahan dito sa sa condo ka nakatira. So konti lang yung isa-shovel mo. Unlike sa bahay, pag mga bahay ka, yung daanan mo, shovel mo yon kung malaki. Kasi yung bahay dito malaki talaga, mga malaki yung mga bahay dito. So kami, nasa condo kami nakatira, kaya konti lang, ito lang yung shovel namin. Tapos ito din, ano na nagbabayad, yung management na nagbabayad ng condo. Dito hanggang doon, sila nang bahala dyan mag-shovel. So kami, dito lang sa harapan namin. Pero minsan, sinashovel ko rin yan pag sobrang ano, sobrang kapal na. Wala pang nadating yung ano, nadating yung uh, ah uh, nakakontrata na mag-shovel dito. So yun. Kaya konti lang. Yan guys, malinis na. So yun. So yun guys, okay na, malinis na siya. Ganun kalamig dito guys. So yan. Ito yung buhay namin dito. Sabi nila, masarap, marangya ang buhay. Totoo yun, pero pagka dito naman, <laughs> minus forty, walang pasok. So hindi na kami pinapasok sa company. Kaya yun. So ngayon guys, tapos na tayo dito. Pupunta tayo doon sa sasakyan. Titingnan natin yung sasakyan kung mag-start. So hopefully mag-start. So tara.
So yun guys, pupunta tayo sa sasakyan. So yun, nag-ano na sila ng sasakyan nila oh. Nagpapainit. Buhay dito. So, tingnan natin. Although may remote naman, pero mas, kasi hindi ko na siya sinaksak sa ano eh. So, ang ganda ng araw pero malamig. So yan guys, titingnan natin kung mag ano, mag-start. Kasi uh, sobrang lamig talaga. Pag nag-start siya, ibig sabihin yung battery natin is good pa. So anyway, yung battery ni natin to is uh, two years pa lang din naman. Kaya medyo kayang-kaya pa. Pero tingnan natin guys kung mag-start. So yun guys, tingnan natin kung mag-start. There we go guys. So nag-start siya pero hirap na hirap, di ba? So ganito. So yan. So grabe. So grabe talaga yung lamig. So anyway, hindi ko pala na-check yung ano, yung oil kung marami pa. Pero anyway, siguro ayos na ayos pa rin. So yun. So ganun talaga yung ano niya, ah, tunog ng makina kasi sobrang lamig. So open muna natin to. Tapos linisan na natin para mamaya pag ginamit natin, punta ng uh, shoppers or whatsoever, malinis sa sasakyan natin, okay?
So, guys, kahapon, ito, sasakyan na to, hindi siya nag-start. Kasi yung battery ng sasakyan niya maliit lang. So, kaya tinawag ko kahapon para i-boost niya ang sasakyan niya. So, awa ng Diyos, start naman. So, kagandahan nito, medyo malaki yung ano, malaki yung uh, malaki yung battery kasi dito. RAV four kasi RAV four tayo eh. Ka S U V tayo. So, dito sa likod. Ah, grabe, lamig. Tapusin lang natin to. Kasi maprosen na yung kamay ko. Woo! So guys, painit muna tayo sa loob ng sasakyan.
Hello guys, painit muna tayo. Grabe, grabe, hindi kaya ng lamig. Yung kamay ko nilalagay ko dito sa tiyan ko para mainitan. Ang tagal mag-ang heater. So yan guys. Ah, uh, ganito dito guys, pag uh, sobrang lamig, minus forty. So grabe talaga. So anyway, ilang araw lang din naman to, siguro hanggang uh, Lunes, hanggang Monday itong weather na to. Pero susunod, uh, okay na, maganda na rin. So yan. Labas na yung sipon ko. So anyway guys, maraming maraming salamat guys sa panonood. So sana may idea kayo dito sa Canada, yung mga nanonood na nasa Pilipinas or ibang bansa na gaya ng weather natin. So sana meron kayong idea. So ganito, maganda dito, pero pag ganito, kang magtitiis ka rin. So anyway guys, maraming maraming salamat. At di ko alam bakit lumabas na yung sipon ko. <laughs> Meron na nga. Guys, salamat. Hello guys. Ayos. Good job.